Hindi na maitatago ni Manny Pacquiao ang mga ebidensya na lumalabas ngayon patungkol sa kanyang anak sa labas na si Emmanuel Pacquiao Jr. Si Emmanuel Pacquiao Jr. ay anak ni former Senador Manny Pacquiao sa isang hotel receptionist sa Manila ng kanyang pinagtatambayan noon kapag siya ay gusto magbilyar. Bukod sa boxing, mahilig si Manny sa bilyar at basketball, kaya't mahilig itong tumambay sa mga tagong lugar na iilan lang ang mga nakakakita. Noong 2012, sumambulat ang nagngangalang Joanna Bacosa sa pamilya kung saan isiniwalat niya ang meron silang anak na si Manny Pacquiao na nagngangalang Emmanuel Pacquiao Jr. Nakuha ang pangalan ni Emmanuel sa real name ng pangalan ni Manny Pacquiao na Emmanuel Pacquiao. Buwan-buwan nagsusustento si Manny sa kanyang napapabalitang anak na si Eman. Kasalukuyan na nga itong tinahak ang liga ng pagiging boksingero at nais sundan ang yapak ng ama na si Manny. Noon hindi pa kumbinsido ni Pacquiao na anak talaga niya ang binata. Ngunit malinaw na sa mata ng publiko na 100% na kamukhang kamukha ni Manny ang batang ito. Kaya ayon sa mga nakakakilala kay Manny, unti-unting natanggap ni Manny Pacquiao na anak niya ang bata dahil kuhang-kuha ang dugo ng batikang boksingero. Hindi naman inamin noon ni Pacquiao na mayroon siyang anak na babae. Ngunit hindi nito tinakbuhan ang responsibilidad nito bilang ama at kasalukuyan pa nga na tinuturuan pa ng padagon ni Manuel si Eman at susuportahan sa nais ng anak na maging boksingero. Makikita sa birth certificate na totoong si Pacquiao ang kinikilalang ama ng bata. Kaya ngayon, masaya na hindi tinakbuhan ni Manny ang bata at kasalukuyan itong sustentado ni Manny. Professional boxing ang nais tahakin ni Eman dahil mukhang lumihis ng landas ang panganay na anak ni Manny na si Jimuel Pacquiao. Ayon sa balita, mukhang tumigil na si Jimuel Pacquiao ang pagpasok sa boxing at mukhang hindi na magkakatotoo ang nais na maging batikang boksingero ng panganay na anak ni Manny. Sa ngayon, pangatlo sa ama si Eman sa magulang na si Manny.